Ayan na. Buo na. Ah, naglagay na rin ng ano, mga balustre. Ayun, tulad ng sa ay, showcase area. Ang lapad nung on-ramp. May ramp pala dito, ano. Yan, oh. Ito yung bakante pa, oh. Parang ibang ano nito, design nito. Eto na. Ang laki na. Parang nadagdagan siya ng four to five meters. Yan dito. Ito yata yung nasa ano, may MacArthur Bridge, itong barge na to. O meron pang isa. Ayan. May ano, may merong beam. Ayan. Ayan, malapit na sa ano, sa ilalim ng Binondo Intramuros Bridge. Ayan, nandito ulit tayo sa Muelle de la Industria. Update ulit tayo ng Pasig River Esplanade. Tingnan na natin. Ayan na.
Parang ganito yung magiging itsura. Ayan, nasa baba, yung nasa Intramuros.
Ah, naglagay na rin ng ano, mga balustre. Ayun, tulad ng sa ay, showcase area sa first segment. Yung bagong lagay na yan, no? Tama nga. Yun nga ang nilagay, mga balustre, para bumagay sa Intramuros. Ayun, meron ano dun, naglagay ng tarpaulin. Tingnan natin ano itsura. Ah, maglalagay pa ng classic na ilaw sa harapan. Yung mga ano, lamesa, upuan. Ay, daming ano dito. Excited na makita to. Ito yung bakante pa, oh. Parang ibang ano nito, design nito. Yan. Ano kaya ang gagawin dito?
Ayun. Nabuo na doon. Malapit sa on-ramp. Ayan, may rolling barge. Kaya, tingnan natin doon. Yung nila yung bakante. Wala pang platform. Parang meron pang ano doon, no? Pababa. May isa pang platform. May isa pang level. Ayun. Ano kaya to? Meron pang viewing deck o hagdan. Katulad sa first segment ng Jones Bridge. Tingnan din natin ang tubig ng Ilog Pasig. Ayan. May konting basura. Walang water hyacinth. At dun sa Marikina River ang mga water hyacinths. Dito sa Ilog Pasig halos wala. Nawala na yung mga signage dito ng Mabuhay Lane. Sinira lang. Ayan. May mga ano, mga basura. Pero wala mga street dwellers. Ang dami dati dito. So, wala na yung railings. Nauubos na. Kaya to, pinugas na. Manipis lang kasi. Ang daling kuhanin. Ito, binaluktot pa to isa. Di siguro makuha. Hmm. China Philippines Friendship Garden North Viewing Platform. Ano na rin siya, no? Na naluma na rin. Parang mga ano to, upuan. Dumumi na. Mga basura. Ito na, gilid. Punta tayo doon mamaya.
Isa pang attraction ngayon sa Binondo, Intramuros. Yan, Binondo Intramuros Bridge. Ang dami na rin ano dyan, nag-shoot ng mga commercial, teleserye, yan. Ganda kasi ng view saka ng tulay. Yung design nitong fence, parang alon ng tubig ng Ilog Pasig. Uh, konting bench, upuan. Yun. May ano dito, may natutulog. Yun, meron pang ano, karton. Sayang ano. Pinaganda na tapos puntahan lang ng mga street dwellers. Naiiba na. Dito naman tayo doon sa Jones Bridge. Yun. Makalat pa dito. Pero dati talaga napakaraming ano dito, mga street dwellers, mga barong-barong. Ayan, punta naman tayo sa Jones Bridge. Yung loob siguro nung itong nire-renovate, nire-restore na Ayala building ang inaayos. Dito sa harapan, ang tagal ng ganito eh. Protection talaga tong ano, tong bakod. Ang baba lang nitong ano eh, ng Muelle de la Industria. Nasa Jones Bridge na ulit tayo. Ayan. May mga basura. Marami pa rin talaga ng mga nagtatapon, mga kabayan. So, dahil doon sa mga may mga ginibang ano eh, mga bahay sa ay Kapulong Street sa Estero de Vitas.
Doon din siguro nanggaling yung ibang basura.
Tignan na uli natin. Ayan na. Makikita na natin ang, ang hugis ng ginagawa dito. Pala yung pinakaharapan. Ayun. Ito parang ano, ayan, gumagawa pa ng platform. Ayan.
Iba uli ang design dito. Ay, meron pang excavator. Hmm. Tara, puntahan natin doon. Ito nga pala yung daming may ayaw. So, yung building na to. Nakakasira daw ng view. Marami mga gumagala dito. Ang dami mga street dwellers sa Maynila.
Yung mga iba nanghihingi ng mga pera sa mga turista.
Parang ganito yung ginagawa doon sa Pasig River Esplanade. Ayan, yung sample. Pintuan at bintana. Ayan. Ang daming may ayaw dito sa building na to. Ayan. Ito lang siya. Semento. Parang ano lang, talagang pader lang. Wala siyang design. Ayan.